Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kasikap. Ngayong paghapon mga kasikap, pag-usapan naman natin ang mga service type na pwede o aplikable sa isang Grab delivery rider. Yan. Unang-una dyan ay ang Grab Express. Yan. Pangalawa, yung Grab Food. Unahin naman natin yung Grab Express, kung ano ang mga uri ng Grab Express dati ha. Kasi baka meron ng mga nabago ngayon. Tagal na kasi ako nag-e-express, eh focus na ako ngayon mag-Grab Food mga kasikap. Hindi na ako gaano nag-Grab Express. Ang dati mga kasikap ay merong Grab Express Multi-Stop, yan. Tapos Grab Express Instant, yan. Tapos yung Grab Express Pabili, yan. Sa Grab Express Pabili mga kasikap, yung mag-aabono ka, yan. Ang ngayon ang limit ng dapat na hawak mong puhunan o kung kaya mo ay 2,000 sa Grab Express. Kapag ka pabili ang pumasok sa iyo mga kasikap, tawag nito, pwedeng aabunuhan mo yung item o mag-grocery ka. Halimbawa, mag-grocery ka, halimbawa nag-book ng pabili yung customer, nag-book sa Pure Gold, yan. Isisend, nandun yun sa order ang mga item na bibilhin mo. Ikaw ang mag-ano yun, magsha-shop nun. Yan. Kaya medyo hassle yung ganun kapag ka, tawag nito, kapag ka ikaw ay mag-grocery kasi hindi mo gaano kabisado, lalo na kung marami yung bibilhin mo. Yan. Dati kasi nun, nung nag-express pa ako, ang alam ko walang limit yung ano eh, yung pag nag-abono ka. Ngayon kasi sa Grab hanggang 2,000 kasi. Yan. Eh noon, nakakapag-abono nga ako noon 6,000 eh sa may Pure Gold. Nagsha-shop. Buti na lang yung mga customer ko mababait, nagtitip din naman. Tapos ang kagandahan lang dyan sa Grab Express Pabili mga kasikap ay yung mataas yung fare kasi nga medyo maaabala ka kapag ka namili ka pa, di ba? Kakain ka ng oras doon.
Tapos yung maswerte naman doon kapag ka yung may aabunuhan ka lang, pipick upin mo na lang, aabunuhan mo lang. Yan. Pero ingat-ingat tayo mga kasikap dito sa mga baguhan. Pero yung mga datihan, alam naman na nila yung kalakaran eh, yung proseso. Pero yung mga baguhan o kaya papasok pa lang sa delivery, ingatan yung pag-aabono, lalo na yung mga meet up, meet up, yan, mahirap yan. Bibitaw ka ng pera tapos i-meet ka lang sa, kuya, kita tayo dito na lang tayo magtagpo sa isang lugar, ganyan. Mas maganda pag nag-abono tayo sa mismong bahay. Yan, bahay nila, doon sila galing, para in case na halimbawa, kasi may mga senaryo kasi mga kasikap na ang tawag nito, tawagan mo yung customer na nandun ka sa pick up, sumasagot. Pero kapag ka nabayaran mo na tapos ano, nandun ka na sa drop off, biglang hindi nasasagot. Meron mga ganon kasi may uso yung scam, yan, pagka-scammer. Tapos hindi lang yun mga tol, 'di ba kakain yung oras mo dun eh, 'di ba? Tapos babalikan mo pa yung ano, kung halimbawa may mga senaryo din na ano, na pati na pick upan mo hindi na makontak. Kaya mahirap yun, marami nang na ano, na scam diyan sa ganyan mga abono. Tapos isa pa diyan mga kasikap, yung ano, yung pinagbabayad ng bills sa mga 7-Eleven, convenience store, basta mga ganon babayaran. Tapos papasabay na lang ako kuya ng mga Skyflakes, ganyan, soft drinks. Talagang yun, sure yun na scam yun mga tol. Kaya hindi kinukuha yung, hindi yung mga ano, mga veteranong rider, hindi na pinapansin yung ganon, yung kuya, babayaran mo yung ganito, 2,000 sa ano, kasi ano, tawag ni bills namin yan, ganyan. Mahirap yun mga tol. Huwag kayong papayag sa ganon. Hindi mo nakikita yung ano ba, customer. Magbabayad siya sa ano, tapos pagpunta mo sa drop off, hindi mo na rin makukontak yon. Yun, sure ball na scam talaga yung mga ganon. Kaya mahirap yun, magbabayad ng mga bills. Yan. Tapos sa instant naman mga tol, dito naman tayo sa instant. Mga parcel yan, Depende kung ano, mga papel. Meron mga ganyan eh. May mga papeles. Yan. Maganda dyan, mga papel lang. Saglit lang. Oh, saglit lang ma-deliver. Pick up, deliver. Yan. Tapos yung multi-stop noon, yun yung depende kung ang pipick upan mo ay isa lang tapos ang dideliveran mo halimbawa, ito lang yung natatandaan ko mga tol ha. Baka iba na rin ang tawag ngayon kasi nag-upgrade din si Grab eh. Kaso yung binabiyahe ko na nga lang ngayon, food, yan. Dati yung multi-stop nun, minsan isang pick up, 5 drop off, yan. Pero malaki naman ang fare nun. Kung minsan naman, isang pick up, drop, isang pick, sunod pick up, may kasunod na mga drop yon, depende. Kung minsan naman ano, tawag na ito, marami kang pipick upan, yung drop off halos isa lang, yan. Si Grab na mag ano nun, tawag nito, nag-aayos ng drop off. Sunod-sunod yun. Susundan mo lang yung ano nun. Tapos yung fare nun, buo yun. Buo yun yung ano, pamasahe. Halimbawa, sabihin na lang natin 500 yung fare ng halimbawa isang pick up, tapos tawag nito, 5 drop off, yan. Pinick up mo dito tapos ang dideliveran mo 5 ano, destinasyon. Halimbawa 500. O, tapos nakuha mo lang ng 2 oras, o di ba? Sa 2 oras may 500 ka. Pero depende 'yun sa kalagayan ng traffic mga tol, tsaka sa distansya kung gaano kalayo. Yan. At dumako naman tayo dito sa may Grab Food ano, service type. May mga dumaan, nandito kasi tayo sa kalsada mga tol eh. Yan. Dito tayo sa kalsada. Sa Grab Food naman tayo mga tol, yung ano natin. Sa loob ng Grab Food may ano, may Grab Mart, yan. May Grab Food. Yung Grab Food, tawag nito. Yung Grab Food, mga pagkain yan. Pipick upin mo sa mga restaurant, yan. Nakadepende din yan kung ano, kung tawag nito. Nakadepende yan mga kasikap kung aling mga restaurant yung may device ng Grab Food, yan. Yung Grab Mart naman mga kasikap, Karamihan yan grocery store. Yan. Mga grocery store. Grocery ang mga ipapa ano niyan, ino-order ng customer tapos ipapa-deliver. Yan, nabubulol pa tayo. <laughs> Ipapa-deliver, yan. Tapos meron pa palang ano, sakop ng ano ng Grab Food service type, yung Grab Food Corporate, yan. Yung mga customer na umorder sa restaurant, halimbawa wala silang available na rider, ang ginagawa ng mga restaurant, binubook sa Grab Food Express, yan, Grab Food Express. Merong wala ka nang babayaran, meron ding may aabunuhan ka pa. Halimbawa, COD yung order ng customer dun sa restaurant, ang mangyayari nun, aabunuhan mo sa restaurant yung order ng customer. Yan. So, yun lang mga tol, yun yung mga service type na alam ko ngayon ha, sa Grab delivery rider. Yan. Yan yung alam ko ngayon. Kasi yung express talaga hindi ko na gaanong gamay kasi matagal na ako nag-express eh. Kumbaga baka meron ng mga nabago ngayon. Yan. Kumbaga, guide lang natin yan ngayon sa mga nais mag-delivery rider o kaya mga baguhan. Maraming salamat. Ingat-ingat ang lahat mga kasikap.